Once upon a time, sana matupad din yung pangarap ko. Siyempre, pangarap eh, di ba? Kung ano yung mga kaya kong gawin, di ba? Unang-una gusto ko hanap buhay eh. Hanap buhay, eroplano. Gusto ko ng eroplano, kotse, motor, magandang bahay. Yung simple lang yung merong ano, di ba? Merong malaking swimming pool, tas mara- maraming pagkain, tas yung ref ko hindi maubusan ng mga ano, liempo, sugpo, di ba? Simpleng pangarap lang. Kaya nga kung talagang may nakakarinig ng mga pangarap ko, kaya nasasabi ko na. Simple lang naman eh. Eroplano. Huwag na nilang problemahin yung ano, yung paparadaan ng eroplano. Di ba? Hindi, kung magtatanong sila, talagang sasabihin ko talaga eh. Di ba? Don't judgmental, di ba? Kaya nga kung sa may panaginip, di ba? Alam ko nagkakatotoo rin eh. Di ba, di ba? Kaya huwag na kayong kumontra kung di nyo kaya ibigay. Di ba? Simple lang. Isang eroplano. Private airplane. Di ba? Para kung sakaling may gagamutin ako sa ibang bansa, hindi na ako para, di ba? Personalan na. Tapos isang bahay na maganda, malawak, simpleng bahay lang. Pero malawak. Di ba? Tapos isang condo unit, eh isang, isang ano, isang gusali na paupahan. Paupahan. Di ba? Or bungalow.
Di ba? Para kung sakaling mag-, magkasipon ako, syempre hindi ako makakapanggamot nun. Di ba? Kung sakaling magkasipon ako, syempre may sakit ako nun eh. Tapos madali ako maka-fill up ng mga sick leave, sick leave, mag-loan ng S S S, makuha yung I D, di ba? Tapos simukin ako ng mga tao na umupo ka na lang, huwag ka nang tumakbo. Di ba? Mayor ka na dito sa bayan na to. Di ba? Simpleng pangarap lang. Kaya kung wala kayong maisasuggest na maganda, kung wala kayong maitutulong sa pangarap ko, pwede ba? Siyempre kung magre-react kayo ng masakit, magre-react din ako. Di ba? Inaano ka ba? Di ba? Sabi nga ng T B J, don't judge mental. Di ba? Walang hulaan. Di ba? Kung tutusin nga, ga- galing pa ako sa ano. Huwag na kayo maingay ha. Operasyon. Mag-iisang buwan na. Pero kita mo naman, lumalaban pa ako para sa pangarap. Ha? Ba, ikwento niyo pa sa iba? Naku, namamahiya kayo nun. Walang ganun ha. Wapir. Ma-